Siguro mo yung plate number. Kasi may hinihintay din sila eh.
Meron.
Palabas-labas din.
Alin sasakyan nila?
Ayan, ayan oh. Civic.
Ah, oo, Civic.
Pagpasok, kunyari, akbayan kita lang ha.
Oo, sige, sige.
Para hindi ano.
Kaya nakapapalabas-labas.
Oo.
<laughs> Ang hirap pala ng ganito, no? Kala mo madali na.
Oo nga. Ibaba mo lang ng gano'n para hindi ka halata.
Bakit? Sarap naman mag-video-video, ah.
Pwede mo gano'n. Ito yung ano, kainan na to ah. Ayan, kuha na hanggang Huerto, no?
Oo.
Ayan, kunin mo yung strawberry.
Dito. Anong ihinto? Anong i-stop dito? Anong pang-stop? Ito.
Yan pa rin, oh.
Ito pa rin.
Eh, stop mo.